All right, welcome again to my channel, Share Your Story, Ronie Jarobel. Anyway, we are here tonight to uh, talk about gumanti si Engineer Bryce, or uh, former first, um, yes, uh, or assistant, no? Uh, engineer, no? Uh, assistant district. Okay, ngayon ay na, actually uh, natanggal na sila. So uh, he's uh, first, former first district. Kasi siya pong pumalit kay uh, Engineer uh, Henry Alcantara na kanyang boss. Well, uh, we here we are. Gumanti si Engineer Bryce kay Senator Jinggoy Estrada. Oh! Really? Now dito ngayon, at uh, talagang grabe ngayon ang viral nito at grabe talaga ang uh, usapan nito ngayon sa social media. At uh, talagang ito yung ngayon ang talagang pinagtutukan ngayon. Ano ba ito ang nangyayari sa ating mga politiko? Well, here we go, and uh, we will uh, talk about this uh, video reaction. At ating po pakinggan ang kanila pong mga talagang ginagawa. Dahil ito po, unahin po natin nung uh, nakaraang uh, Blue Ribbon Senate hearing under po sa chairmanship po ni uh, yes, ni uh, former uh, Senator Rodante uh, Marcoleta. Pero ngayon, pagkatapos yon, tinanggal siya. Kaya next time, pag-usapan natin ito. Oh no! Pag-usapan natin yan. Okay? So, um, anyway, uh, ito muna. Bago na yan, ay uh, tipong uh, uh, akyat muna ako para ako'y naman makikita ninyo, di ba? <laughs> Well, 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 I'm here, I'm here. So, uh, unahin natin ito dito sa Blue Ribbon. Nung uh, sila po'y nagkaroon po ng uh, uh, Senate hearing, ikalawang Senate hearing po sa Blue Ribbon. Uh, sa panguna po ni uh, Senator uh, Rodante Marcoleta, at napakaganda. Talagang sinabog ni sinabog po kung nakapanood po kayo ng aking na-post po. Yes, uh, although mahaba lang, almost five hours, but it's great. Talagang tumpak na tumpak po ang nangyayari.
Awesome!
Well, here we go at ating pakinggan. All right.
Like,
Kay Wawa po, nanghiram po.
is it true, Wawaw, uh, Mister Arevalo?
May pagkakataon po, Your Honor.
Magkano yung pinautang mo?
Ah, hindi ko, Your Honor, matandaan po.
Eh, na joint venture, di syempre magsasosyo kayo. Ah, magkano yung kapital mo?
Um, noong twenty seventeen po is nine million and then up.
nine million.
Pero yung from twenty seventeen to twenty nineteen po, wala pa po kami doon ah, masyadong, ah, may pa po, wala pa kami contact.
Hmm. Kailan ka pumasok sa D P W H?
Um, twenty nineteen po, yung una naming, uh, una, una pong project.
twenty nineteen. Magkasama na kayo nitong si Miss Sally.
Hindi po.
Ikaw lang.
Ah, may,
Kailan kayo nag-umpisa mag-joint venture?
ah, Your Honor, di ko po matandaan kung kailan po, Your Honor.
May amnesia kayo, no? Lahat, hindi niya na, na, hindi niya naalala, no?
Hindi po.
Oh, sino pa pinagkakautangan mo, Miss Sally?
Wala na po, Your Honor.
Ah, sabi mo, mga kaibigan mo, ngayon wala na, wala na.
Hindi po. Kasi, hindi po. Kasi, kasi po, Your Honor, siyempre po,
Alam mo, Miss Sally,
Ayan na, lagot ka Bryce.
you better give me a good reason why I should not cite you in contempt. Come on. Give me a good reason. Galit ang mga tao sa mga nangyayari ngayon dito sa atin. Give me a good reason why I, sh- why I should not cite you in contempt. Ilahad mo. Sino ang contact mo sa D P W H?
actually po si Engineer Bryce Erickson Hernandez po.
Anong binibigay mo sa kanya?
Yung ano po, yung ginagamit po yung lisensya ko. Yung
Saan niya ginagamit ang lisensya mo?
sa ano po, D P W H po. Yung po mga project po niya.
So, pinagagamit mo lisensya mo kay Bryce.
Yes po, Your Honor.
Bryce, ano ang masasagot mo?
Ah, kagaya nga po nung sinabi ko kanina, Your Honor, ah, si Sally po, pagka nakakolekta, dinadala po sa office ko yung mga pera, nakabox po, nakasil po siya lahat. Hindi ko po ginagalaw dun yon at pinakukuha po ni boss sa opisina ko.
Sino si boss?
Boss Henry Alcantara po.
Magkano binibigay mo, Miss Sally?
Your Honor, marami po. Mga mi- minsan po, two hundred forty-five million.
In cash.
Yes, Your Honor.
Dinadala mo yung two hundred forty-five million sa D P W H, sa opisina sa D P W H?
A- actually, Your Honor, putol-putol po yun. Minsan po one hundred.
Even though, one hundred million.
Yes, Your Honor.
Ano yun? Ilang maleta yun? Saan mo
Grabe.
Nasa, na,
si, hindi, saan mo nilalagay yung one hundred million?
nasa box po, Your Honor.
Isang balikbayan box, hindi magkakasya yun.
Hindi po, marami pong boxes po, Your Honor.
Anak ng pating, hindi ba na, hindi ba nakikita ng mga, mga empleyado ng D P W H, may dala-dala kang kahon na palagay ko, I assume, alam nila na pera yun.
Yes po, Your Honor. Nakikita po nila, sig- sigurado po ako yun.
This is outrageous.
Mister Bryce,
Yes, Your Honor.
alam mong pera yon?
Yes po, alam ko po.
Teka, bakit bakit nagkakahalagang two hundred? I-breakdown mo nga, Miss Sally. Bakit two hundred forty-five million ng uh, puto, na installment?
Ah, mi- minsan po, minsan po ganun.
Hindi, magkano ang pinakamalaking sa isang araw? Magkano ang pinakamalaking delivery mo doon sa D P W H?
Ay, nako.
Ali, hindi po kasi pare-parehas, Your Honor.
Na yung pinakamalaki lang, gusto ko malaman.
Ah, sandali lang. Para medyo linawin, Senator Jinggoy. Ilang projects ba ang pinag-uusapan?
Well, uh, grabe, no? Whew. But remember, this is box. Hmm? Nasa loob po ng boxes. So, ibig sabihin, hindi niya po magalaw. At napakinggan po natin, no, yung mga tinuro po siya ni uh, Sally, no, may-ari po ng S Y uh, M S, no, uh, Construction. At ito po naman, next nating uh, kita, no, uh, dahil dun po sa sa Senate po, sa Blue of Ribbon, kanya pong sinabi, pero ito, nagkakaroon po ng kaibahan, hindi maintindihan bakit ba't ganito. But doon pa lang sa Blue Ribbon ay sinabi niya, ay hindi na, hindi pa siguro nagsabi. Dito pa sa, sa House, dapat nga doon, doon pa lang sa Blue Ribbon, sinabi niya na. Ngunit dito sa House, anong nangyari sa kanya? Oh, pakinggan natin.
Sasagutin ko na po ngayon. Sabi ni Senator Marcoleta kahapon, ligtas ka na. Hindi po ito totoo. Si Senator Jinggoy Ejercito Estrada, Senator Joel Villanueva, Usec Robert Bernardo, at D. Alcantara. Si Senator Jinggoy po ay nagbaba ng three hundred fifty-five million ngayong twenty twenty-five sa mga ilang projects sa Bulacan.
Grabe.
Ang sabi po ng boss ko dito ay thirty percent ang commitment dito. Ang mga projects po na to ay construction of flood mitigating structure with pumping station and floodgate phase three sa Hagonoy, Bulacan. Flood control mitigating structure with pumping station and floodgate sa Malolos, Bulacan.
Sa bagay, no? Sa bagay, dahil siyempre nandun po siya sa Senate, sa Senate, uh, hindi niya po sinabi, o pwede yon. Kaya nung da, nandun na sa, po sa, sa Congress, ay uh, biglang sinabi niya po. At parang sabi nga ng iba ay gumanti. Oh, si Bryce, talaga bang gumanti ito siya?
Well, so, uh, pero we will check, oh, i-ano natin po, uh, tingnan natin yung mga istorya po o na nangyari sa kanila, yung pinagsasabi nila on from the past, nung nakaraan at sa ngayon, pinag, uh, I will try to uh, i-compel po o uh, yung, yung kanila pong salita. Katulad po nakaraan, no, sabi dito ay uh, sa Blue Ribbon ay boxes. So dito sa House, sinabi niya nga doon ay uh, siyempre three hundred fifty thousand uh, million pesos po yon ang dinagdag, thirty percent po na mayroon po si uh, Senate, uh, Senator Jinggoy. At hindi lang po yon, pati si Senator Villanueva, dinamay pa. Wow! Medyo kung tingnan mo, grabing tapang talaga ni Bryce. Parang uh, mano siya eh. Parang mano ba, nagkaroon ng tsansa na naging matapang na magsalita. Ah, wow ah. Pero nung si, uh, si, si Congressman Jongko, parang, <laughs> parang, ay nako. Well, ito po ang kanyang sinabi, no? Ipinakita yung kanyang ebidensya daw. Ah, kanyang ebidensya. So dapat sana pinakita niya na doon sa sa Blue Ribbon, di ba? Bakit matakot kung nasa katotohanan ka? Ba't ka matatakot? Nandun ka na eh. Oh, na ano ka na eh, tawag dito? Con, eh, na site of, uh, in contempt ka na eh. Bakit hindi ka pa magsalita? Katulad ni uh, mga dis, ang mag-asawang Discaya, sinabi na po yung mga ito, ganito, ganito. Kaya nang doon po si sila sa sa sa, kongre, sa Kongreso, sa House, pilit man gustuhin man ng Congress, no, na sila po may dagdag ng mga Senate. Wala po may dagdag, lalo na po si Delilah. Wala eh. Yun po talaga pag, tuman, uh, pag ang katotohanan, yun po ang katotohanan, kahit paano po nila talagang baliktadin, hindi po nila mapapaamin. Ay, nako. Well, ganyan po. Pero iba kay Bryce, tingnan nyo ha, iba, iba kay Bryce. Ito pong kanyang na-presente, na-present. Pero kung talag, talagang totoo ito, kasi sinabi niya, box, ak, ak sa akin lang to ha. Oh. Mayroon, siguro, siyempre may time siya na maghanap, may cellphone siya, maghanap siya ng mga, no, na kanalang pong, yan nyo po, di ba? Common sense lang yun. Okay, tingnan natin.
Uh, <clears throat> kay Bryce.
Ah, sorry po, hindi pala to. Uh, okay. Saan ba yan? Ito. Yan.
So,
So what is the context of this picture for the benefit of uh, people that are looking?
Ah, uh,
Um, can you describe who had taken this picture and um, kindly explain the context, please?
hmm, grabing pira, no? Grabe.
ah, kung maalala ko po, ako po, ya- ako po ang nagpicture nito.
Wow.
Ah, kasi dyan lang po ako nakakita ng ganyan karaming pera.
Talaga naman. Sa kadami ng pira.
First time ko po yan.
Pag mayroon tayong ganyang pera, no?
Kaya pinicturan ko, natuwa po ako.
Uh, grabe.
And po, that's for ano, ah, inaayos po ni boss yan.
Dami. Grabe. Nakakalula ang ganyang pera eh.
Mister Chair, Mister Chair,
For, po, ang context po niyan is, kung makikita niyo po, magkakahiwalay po yung pera.
Yan pong kanyang ebidensya. Huh?
May mga designated ah, person po na pagbibigyan yan, Your Honor.
Yan ang kanyang presente. Picture yan eh.
So, sin
So, may, kahit saan siguro dalhin itong uh, ebidensya, medyo mahirapan po sa pag, ano to eh, pag uh, patunay.
can we, can, can he na- name them kung sino pagbibigyan ng mga pa- perang yan?
Ito na nga po yung sinasabi ni boss na ano, ah, sa mga.
Medyo, ano siya dito, parang,
all right, next picture, please.
ay nako, kawawang Bryce. Yun po ang naging problema eh. So, yun po ang, ang korupsyon na nangyari. So, ngayon, si, siyempre natural ay uh, uh, kailangan po talaga nating ma maunawaan ang mga ganitong sitwasyon. No, at uh, well, ganun po talaga, no? Sa larangan po talaga ng mm, yan po. So, gumanti eh, si Engineer ba, Bryce kay Senator <laughs> Jinggoy, nagkaroon po siya ng chance, no? Sa saan? Ay, nako. So, uh, anyway, this is uh, Share Your Story. At uh, sana po'y, uh, yun lang po ang ano kasi, ang, uh, ang ating pong nakikita. Uh, kasi sabi niya dito is boxes na kanyang tinang, dinala po ni Sally sa kanyang opisina. Pero, at hindi yan nakikita yon. Pero nung nandun na po, nalatag na sa misa, nakikita niya na, pinicturan niya pa. Ay, wow. Parang may foul eh. Di ba? Parang may foul. Okay? So, sa inyo na po yon. Pero, uh, i-ano ko, i-align natin ito unti-unti. Kung talagang hindi man tayo, hindi man natin malalaman kung sino katotohanan, kasi ginugulo nila eh kung sino talaga yung salita ng tama. Pero well, let's, let's see what this happen. Patumpik-tumpigin natin po yung ang mga istorya na ito na kanilang ginagawa. Kung sino po talaga ang nagsasabi ng katotoo. Kasi para sa akin po, yung boxes, the word boxes, hindi po yun, hindi niya po nakita ang pera. Di ba? Nasa loob po ng box. O, kung sa isang abogado. Pero nung banda ay nakita niya, nakalatag at subdivide pa, tsaka pinicturan. Ay, wow! Kaya po hindi po siya pwedeng walang sala dito. Kahit po si Henry Alcantara, uh, managot sila at saka yung mayroon sa likod ito. Oh, sa likod, walang iba kundi mga politiko din. Okay, this is your story. Uh, Ronie Jarobel, patuloy po tayong mm, pag-usapan natin ito, patumpik-tubigin natin ito, ang lahat Para kahit paano, hindi man sila magsabi ng katotohanan, at least natumpik-tumpik natin ang kanilang mga salita. They, mm, huli po sila sa kanilang mga salita. Okay, again, Sir Story Ronie Jarobel. See you the next nothing video reaction and commentary po. Bye-bye!